Hindi raw nabigyan ng geohazard maps ang mga pinuno ng lokal na pamahalaan kaya matindi ang pinsalang naidulot ng Bagyong Pablo. Yan po ay base sa investigasyon ng Senate Climate Change Committee. Sa pagdinig ng komite, sinabi ni D E N R Secretary Ramon Paje na nakapagbigay naman sila ng geohazard map sa lahat ng munisipalidad noon pang two thousand seven. Pangamba ng komite, baka hindi lang naipaliwanag ng maigi ng D E N R sa L G U ang kahalagahan ng mapa. Dapat daw eh, simplihan ang lengguwahe nito at siguraduhin sa mga bibigyan eh, maiintindihan ang mga geohazard maps na yan.
Ano ba ang ibig sabihin, engineer, ng geohazard map? At pangalawa, ito ba ang kailangan para tulungan ang mga tao na hindi na kailangan mamatay dahil sa Sendong o Pablo at Ondoy? Or kailangan ba natin ay multi-hazard map o risk assessment mapping? Ano bang kaibahan ng tatlong ito? Ito ba ang kailangan at meron ba nito?
We gave them successive warnings from July, then another uh, June, July, and then August.
July? Oo. Meron po silang kopya nun.
Mayroong sulat pa kami.
May sulat po.